Mga kachararet, maaga pa lang ay pumila na tayo dito kay Aling Puring. Tingnan natin kachararet kung dito po natin makikita ang sinasabi ng NEDA na sixty-four pesos.
Non-food poor ka na.
At iyon nga mga kachararet, bigas pa lang, lugi ka na. Chararet! Pero i-check natin mga kachararet, baka kapag hindi bigas ang binili, ay sakto na ang sixty-four pesos.
Ng NEDA, nasa ngayon may sixty-four pesos ka lang, non-food poor ka na.
According to NEDA mga kachararet. Talaga ba kachararet?
Bigyan mo nga ang ng idea ang ating mga kababayan doon sa sixty-four pesos a day based doon sa consumer products.
Sige nga kachararet, magbigay ka ng idea. Mga kachararet, paulit-ulit na ako nagpa-cute dito sa Pure Gold, hindi ko pa rin makita ang sinasabi ng NEDA na sixty-four pesos. Saan na kaya siya? Chararet! Mga kachararet, pilit kong hinanap ang mga items na sinasabi nilang mura, pero mapapamura ka lang talaga. Chararet, wala po talaga yung presyong sinasabi nila.
Instant noodles po.
Instant noodles. Ano pa? Magkano ba yung instant noodles?
Sige nga, magkano?
Um, isang pakete po ng usually mga seven pesos po yung instant noodles.
Oh, talaga ba, kachararet?
Okay, ano pa po?
Um, and then, ah, kape po, ma'am. Nasa, na, yung three in one na kape po, nasa S R P bulletin din.
Ito siguro yon, kachararet.
Magkano yon?
Ah, ang kape po, um, usually yung seventeen grams ang pinakamababa po, around ah, eighteen grams, four pesos po, four pesos ten centavos.
At nalito na nga kung anong grams ang tinutukoy niya.
So tingin niyo ba masustansya itong mga pagkain na to? So kung lalagyan niya ng mga gulay-gulay, so yung sixty-four pesos sa isang tao ay hindi yan magkakasya.
Buti na lang, kachararet, maraming gulay-gulay dito sa paligid ng Pandi Technological Institute. Chararet! Salamat mga kachararet kasi may tumutulong po sa amin para pambili ng pagkain dito sa P T I. Salamat sa Panginoon sa biyaya po ng buhay ng aking kaibigan na si Ma'am Apple Cruz. Isa po siya sa naging daan para makapag-reach out po ako sa mas marami pang nangangailangan. Kaya ngayong buwan ng aking kaarawan, hinihiling ko po na instead po na ako po ay inyong regaluhan, bigyan niyo na lang po ako ng mga grocery items magagamit po natin para sa gift giving this coming December. Maraming salamat po and God bless. Ito po yung mga kailangan po, lalong-lalo na po sa mga orphanages na atin pong pinupuntahan. Tingnan nyo na lang po yung mga hygiene kits at mga grocery items na pwede po nating ibigay para po sa gift giving natin. God bless and thank you po. Yan mga kachararet, at malapit na po tayong magbayad dito sa counter. Mga kachararet, meron po tayong budget na two thousand pesos lang na dala. Sana one thousand pesos lang po ito. Chararet!
Ito na tayo. Morning. Oo. Yes, ma'am. two thousand lang ako ah. Pag sumobra, oo. Yes. Kaya mo ba? Hindi naman ang supot na lang. Okay. Sige. Box na lang. Magkano siya, ma'am?
Ito po, one hundred fifty po.
Okay, one hundred fifteen. Ah, fifty? fifteen, yeah. Okay. Sige.
At muntik pa ngang magkabalikan ng pinamili. Chararet, buti na lang hindi ko kasama si Jem Jem at si Dogma.
Oh, yan ang pagkain namin sa tahian. Pwede ba kita isama sa vlog? Ah, pagka hindi naman, hindi kita isasama.
Nag-vlog po ba kayo?
Yes. Tiga saan ka, ma'am?
Nag-vlog po.
Walang lupa. Okay.
At yun nga mga kachararet, pagkakasyahin po natin ang ating budget. At thankful kasi may natira pa kay Sir Elms. So ano na Neda, sobrang tipid ng ginawa ko po dito. For two weeks po itong aming pagkain. Chararet, hindi po siya for one week.
Ate, hindi ka magbabayad.
Salamat po sa sobrang accommodating po na Puregold attendant po natin. God bless!